Yeah. Uh,
Pero actually, Kasmari, di ba po, nung umpisa pa lamang naman po, nung um, ito po ay nasa Kongreso pa lamang po at hindi pa po tayo sigurado kung ito po ay maiaakyat po ba sa Senado, naging point of contention na rin po talaga yung term po na ginagamit nila, hindi po ba, na hindi nga raw po ito postponement ng atin pong eleksyon. Ito po ay para po sa term setting. Pero ngayon po, kung babasahin po natin talaga or pag-aaralan po natin yung bill, it covers both.
You're right.
mm.
Tama yung sinabi ni S K May doon. At the same time kasi, yun nga yung dahilan din siguro why Attorney Mac is asking the president to veto the bill. Kasi pakiramdam niya, niloloko niyo kami. Yun yung isa sa mga narinig kong term niya.
Nililinlang.
Nililinlang.
Yeah.
So, nakakalungkot lang kasi nandito na naman tayo, maghihintay na naman tayo kung ano bang magiging resulta. And remember, kahit na nagkaroon ng, ah, ruling ang Supreme Court na unconstitutional, natuloy pa rin ang postponement ng B S K E twenty twenty-two
Mhm.
Yeah.
to twenty twenty-three. Kaya baka ganito na naman. It's the same scenario, same situation siguro, pinagkaiba lang is the word tinerm setting na nila. Nagkaroon na ng pagsiset na dapat four years na af-, every after three, three year, ay three terms. Ay every other term, four years, three terms, consecutive lang ang allowed ang isang kandidato na tumakbo in a certain position.
In, in,